Ayan, hello everyone! Welcome back to my channel again. Ayun, Jenelyn G. Alejo. Ayun, ang bidyong ito ay gusto ko pong i-share sa inyo guys ang pag-a-arrange at paglilinis natin sa ating cactus. Kung nakikita ninyo guys, itong puno ng cactus na to ay dry na dry na siya and patay na yung kanyang roots. Kaya ayun, linisin natin at baguhin natin ang arrangement. And arrangement. <laughs> Ayun, English yarn. <laughs> And ay, at ayan guys, ayun, linisin natin dahil yun nga, napabayaan, hindi na alagaan. Kaya yung ibang mga cactus, namatay sila at tinubuan na ng mga damo. Kaya ayan guys, uh, linisin natin at uh, ayun, um, tani-, taniman natin ulit ng cactus. And ayun, tanggalin natin mag, mga damo para ayun, maaliwalas na naman silang tignan. Ayun, sorry naman guys kasi laging napapabaya ang ating halaman. And ayun, maraming maraming salamat sa suporta always sa mga nanonood sa aking video. Thank you, thank you so much sa inyo guys. Yun, kilala na po ninyo kung sino po kayo dahil ayun, kayo na la-, kayo lang naman po ang nanonood sa aking video. Maraming maraming salamat. And sa mga hindi pa nakakapanood, sana manood po kayo. At maraming salamat sa suporta ninyo. Ayan, taniman na natin guys ng iba. Ayun. Uh, sana mapanood ninyo hanggang sa huli ang ating video. And maraming maraming salamat. Huwag po ninyo kalimutan mag-subscribe, share, at syempre, i-like na rin po ninyo ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayun. Enjoy po watching hanggang sa huli. Maraming maraming salamat. Ayun. Music please.